Hello mga 18s, huling-huli talaga sa Singapore ang larawan o mga pictures ng SB19. Halata lamang na sobrang excited na ang mga 18 sa pagtatag concert sa Singapore at wala nang SB19 doon nakikita sa mga picture nila kundi Mahalima na talaga. Burado na ba talaga ang SB19 at confirm na na Mahalima na ang tawag sa kanila. At ito nga, may nakuha tayong video na ang picture nila, picture sina Josh, Justin, Ken, Pablo at Stell ay nasa Singapore ng isang Solace Studios sa Haji Lane sa Singapore. So sobrang excited na ang mga 18s para sa kanilang SB19 concert o Mahalima Pagtatag World Tour concert.